Ang mga operasyon ng hukbo ng Israel sa gitna ng Gaza ay naging positibo sa bawat araw. Sa partikular na mga pangunahing pagtuklas ay tungkol sa mga istrukturang ginawa, ang mga nakatagong tunnel, mga pasukan ng tunnel, ang mga kumander ng Hamas at ang network nito sa loob ng estado ng Palestinian. Una nang nakuha ng mga puwersang Israeli ang pinakamalaking punong tanggapan ng Hamas at ngayon ay inihayag ng Israel Defense Forces na nakuha ng mga unit ng seventh Armored Brigade at ng Golani Infantry Brigade ang ilang mga gusali ng pamahalaan ng Hamas sa Sheikh Ejlin at Rimal, malapit sa lungsod ng Gaza. Ang mga nakubkob na gusali ay kinabibilangan ng Hamas Parliament, Government Complex at Police Headquarters. Isa sa mga pinakapansin-pansing development noong araw nang nakuha ang critical intelligence sa panahon ng interogasyon ng mga pinuno ng Hamas na inaresto ng Israeli Army. Ang Israeli Army ay naglunsad ng malawakang kampanya sa pag-aresto sa Gaza Strip sa gitna ng tumitinding tensyon doon. Ilang araw na ang nakalipas, sinabi ng unit ng tagapagsalita ng I D F na mahigit dalawampung terorista ng Hamas ang hinuli ng I D F at kinuha ng Shin Bet, ang Israel Security Agency sa Gaza Strip, at dinala sa Israel para sa interogasyon sa mga miyembro ng Hamas na inaresto ng Israel na matataas na kumander ng Hamas, at ang mga teroristang ito ay inusisa upang makakuha ng mahalaga at napapanahong impormasyon mula sa lupa para makatulong sa patuloy na opensiba ng I D F sa Gaza. Mahigit sa dalawang libo at limang daang Palestinian ang naiulat na inaresto sa West Bank mula sa simula ng digmaan sa isang serye ng mga pagsalakay ng mga puwersang Israeli sa mga lungsod at bayan ng West Bank. Umaabot sa limampung Palestinian, kabilang ang mga taga-suporta at mga miyembro ng Hamas ang nahuhuli araw-araw. Ang I D F ay nakakuha ng nakakamanghang paniniktik. Lahat ng mga operasyon ng I D F na ito ay naglalayong sirain ang pro-Iranian, ang infrastruktura ng tunnel ng teroristang organisasyon ng Hamas sa Gaza, at ang paghuli sa mga taga-suporta ng terorista sa lungsod at ang mga nakakataas na pinuno at kumander ng Hamas na nagtatago sa mga sibilyan at sa mga lagusan. Ang mga paniniktik na ito ay napakahalaga sa katotohanan na ang mga organisasyong terorista tulad ng Hamas at Hezbollah ay suportado ng Iran.
Ang kahalagahan ng intelligence network sa larangan ng digmaan ay mas malaki. Ang internal intelligence, Shin Bet at external intelligence M A D ng Israel ay gumawa ng magandang trabaho sa larangang ito. Ang Israeli Army sa pakikipagtulungan sa Shin Bet at M A D ay naghangad na makakuha ng critical na data ng intelligence mula sa daan-daang miyembro ng mga teroristang grupong nahuli nito upang iligtas ang humigit kumulang dalawang daan at apat na pung hostages at wasakin ang infrastruktura at mga armas sa tunnel ng Hamas. Ang mapagkukunan sa Gaza sa panahon ng interogasyon ng ilan sa mga kumander ng Hamas at mga miyembro ng Hamas na nabihag ng Israel. Ang Israeli intelligence ay nakakuha ng critical na impormasyon tungkol sa lokasyon ng mga sandata ng arsenal na ipinadala ng Iran sa Hamas, ang mga ruta ng pagpasok at paglabas ng mga tunnel at ang punong tanggapan. Iniulat ng I D F na ang mga jet fighter nito ay umatake sa isang Hamas site sa bubong ng isang gusali sa Gaza Strip at isang tunnel malapit sa gusali kasunod ng intelligence information na nakuha mula sa Shin Bet's interrogation sa isang teroristang Hamas. At talagang ang I D F ay nagsiwalat na ang ground forces nito ay nagsagupaan ngayon laban sa mga armadong miyembro ng teroristang organisasyon sa Strip at marami ang nasawi sa kalaban at kumuha ng kanilang mga lead sa mga nakumpiskang mga armas at mga materyales sa paniniktik at kasabay paghahanap ng iba pang lagusan sa lugar. Bagamat alam ng I D F na mahirap makuha ang military high command area at ilan sa mga konektadong tunnel network ay idineploy ang parehong high power unit, ang four oh first Brigade at ang Golani Brigade para sa gawain. Nagulat ang matataas na opisyal sa saklaw at pagiging komplikasyon sa napakalawak at komplikado na paghahanap nito sa mga espesyal na lagusan. Ang ideya ay nakakita ng mga indikasyon na ang mataas na pamunuan ng Hamas ay nagtatago doon at isang matataas na opisyal ang nag-isip na maaaring kasama nila ang leader ng Hamas na si Yahya Sinwar at ang military chief na si Muhammad Deif mula pa sa simula ng digmaan. Ang Israeli Army ay nagsagawa ng maraming ground, naval at airstrikes sa pagsisikap na puksain ang Iranian-backed Hamas terrorist organization mula sa Gaza at magtatag ng pangmatagalang kapayapaan sa rehiyon bilang bahagi ng mga operasyong ito sa Beit Hanon at Gaza, ang hilagang linya ng opensiba ng I D F hanggang sa kasalukuyan. Nawasak ng I D F ang mahigit sa apat na libo at tatlong daang target sa Gaza coastline sa mga pag-atake sa lupa lamang. Ang organisasyong terorista sa lugar ay nakakasindak at nakakamangha kapwa sa ilalim ng lupa at sa ibabaw ng lupa.
Ang hukbo ng Israel kasama ang mga unit sa himpapawid at hukbong pandagat nito ay ginagawa ang lahat para mabura ang masamang organisasyong ito. Ang Al-Sarniwat at Khan Yunis ay silangang bahagi ng linya ng pag-atake ng I D F. Dito rin ipinagpapatuloy ng mga puwersang Israeli ang kanilang mga operasyon upang putulin ang supply ng Iranian-backed Hamas ng karagdagang mga bala sa Gaza sa pamamagitan ng Rafah. Ang Israeli Army ay pangunahing nagsasagawa ng mga airstrike sa lugar na ito. Ito ay dahil ang Khan Yunis ay hindi angkop para sa direktang buong sukat na mga operasyong opensiba sa lupa ng mga I D F sa ngayon. Ito ay dahil ang Khan Yunis ay may napakakomplikadong network ng tunnel. Ang hukbong Israeli kasama ang Intelligence Service Unit nito, mga Special Forces, Navy at Air Force ay winasak ang halos sampung libong target na teroristang Hamas sa kamakailang opensiba sa lupa ng I D F. Ang average na araw-araw na nasawi sa Hamas ay tumaas sa higit na tatlong daan. Ipinagpatuloy din ng I D F ang mga opensibang operasyon nito sa Gaza habang ang mga network ng tunnel ay hindi gaanong aktibo. Ipinagpatuloy ng Israeli Defense Forces ang kanilang opensiba sa hilagang Gaza Strip sa buong gabi. Sa kabilang banda, sinusubukan ng Hamas ang ibang estratehiya. Ito ay ang pagbili ng oras para sa hostage negotiation habang pinapataas ang psikolohikal na pakikidigma nito laban sa Israel. Ang mga dituwirang negosasyon sa pagitan ng Israel at Hamas sa isang kasunduan na palayain ang mga bihag. Kinakasangkutan ng ilang mga opisyal at mga self-appointed na tagapamagitan, ngunit mabagal pa sa pagong ang pag-usad. Para sa Israel, gumagawa lang ng paraan ng Hamas para maghanda at gumagamit ng hostage negotiation. Ang mundo ay nahati sa isyu ng negosasyong ito. Ang mga Amerikano ay ganap na kasangkot simula kay President Joe Biden at ang direktor ng C I A ay personal din nakasangkot sa usapin. Ang mga Amerikano ay nagpadala ng mga espesyal na sugo sa Israel at malapit na makipag-ugnayan. Pinangungunahan ng Qatar ang usapin kasama ang mga estado sa Europa at maging ang Egypt ay kasama rin sa usapan. Ang Israel ay kasalukuyang nagsasagawa ng mga negosasyon sa pamamagitan ng pinuno ng M A D na si David Barra at ni Yossi Cohen. Ang kasunduan na pinaniniwalaan na ngayon ay umuusad para pakawalan ang dosi-dosinang mga bihag, mga supply ng gasolina sa Hamas at higit sa lahat ang pagtigil ng mga pag-atake kapalit ng katulad ng bilang ng mga bilanggo ng Hamas sa mga kulungan ng Israel. Ang pagbubukas ng posisyon ng Hamas ay ang paghingi ng tatlong araw na tigil putukan at pinalawig ito sa kalaunan ng limang araw. Ngunit ito ay isang lumang maniobra ng Hamas.
Ito ang laro ng mga teroristang Hamas na gusto nilang bilhin ang oras, na gusto nilang ipagpapalit ang mga hostage at gusto nilang palawigin ito ng dalawa o tatlong buwan hanggang sa maubos ang Israel at umatras ang hukbo mula sa Gaza. Ngunit alam ito ng Israel at sinusubukang pangasiwaan ang magkabilang larangan sa parehong oras na ipagpatuloy ang ground operation sa Gaza ng buong lakas na parang walang hostage negotiations at sa parehong oras upang igiit para sa isang pagtaas ng negosasyon bilang resulta kung ano ang kasalukuyang mga patakaran ng Iran. Ang international community ay nasa bingit ng isang regional na labanan. Ang gitnang silangan at Israel umano ay tumawid sa mga pulang linya ayon sa pinuno ng Iran. Gayunpaman, sinusubukan ng Iran na iwasan ang isang direktang komprontasyon sa pamamagitan ng malinaw na pagpapalabo ng mga pulang linya nito upang maiwasan ang pagkatisod sa isang bitag. Ang Iran ay gumagamit ng mga proxy mula sa sarili nitong aksis ng paglaban sa rehiyon upang maglunsad ng limitadong pag-atake laban sa Israel at mga base militar ng U S sa Iraq at Syria. Bilang laban sa paghahangad ng malinaw na mga estratehiya, ang paggamit ng mga proxy tulad ng Hamas at Hezbollah at Lebanon ay naging simbolo na patakarang panlabas ng Iran. Ang Iran ay nagbibigay ng suporta sa mga puwersang ito ng paglaban habang pinapanatili na sila ay nagpapatakbo ng autonomiya. Gayunpaman, sa aktwal, kung saan ang mga puwersa ng paglaban ay nagtataglay ng autonomiya mula sa Iran, habang ang mga diskursong ito ay maaaring magtagal ng walang hanggan. Marami ang nahayag tungkol sa asal ng Iran kaugnay sa network ng mga kaalyado nito. Bagaman ang Iran ay nagbibigay suporta, patnubay at lakas sa mga teroristang proxy na ito, bihira itong maglabas ng mga direktiba na hindi inaasahan ng Hezbollah o ng Hamas ang patuloy o direktang tulong mula sa Iran. Sa panahon ng isang salungatan, ang mga teroristang organisasyong ito na mga kaalyado ng Iran abutin ang kanilang mga konklusyon sa pamamagitan ng pag-aproba nito. Kaya naman, hindi malamang na ang Hamas o Hezbollah ay magsasagawa ng anumang mga aksyon na hahatulan ng Iran bilang konklusyon. Ang parehong Israel at Estados Unidos ay dapat magpatibay ng diskarte na ito at kilalanin na ang Iran ay nagdudulot ng pinakamalaking banta sa gitnang silangan.
Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan mo ang aking video ay pindutin lamang ang like at mag-subscribe. At magkomento na din kung ano sa inyong palagay. Ano kaya ang dahilan? Bakit ang Iran ay patuloy na umiiwas o tumatanggi na nakikidigma sila sa Israel? Ano kaya sa tingin mo? Ano man ang iniisip mo? Sabik akong marinig ang iyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.